Isang masayang araw mga idol, nag-rescue tayo ng Honda C R V na two thousand three model. Ito ay twenty-four oras na nababad sa baha. At ito ang naging itsura ng preno niya. Ganito mga idol ang mangyayari kapag ka napabayaan na nababad sa baha ang inyong sasakyan. Buti na nga lang at hindi inabot ang makina nito. Preno lang. Eh kung nagkataon pati makina inabot ay malaking gastos. Awa naman ang aking pag-iisip ay hindi naman ito masyadong gumastos na malaki. Pero pinalitan ko ng brake pad, sabay drainin ko rin ang brake fluid nito. Kasi kinalawang yung ano, pinalusot ko ang ano ito, piston kasi kinalawang din. Ayan. Hindi ko masyadong naipakita mga idol dahil sa solo flight tayo, naka-stand lang yung ano ko, video. Sinit up ko lang, kaya may mga ginawa ako dyan na hindi ko nakuhanan ng video. Pag tiyagaan nyo na mga idol. Ito ay Honda C R V two thousand three model. Kumbaga ito ay big body, yung pangalawang labas ng Honda C R V. Ayan ang ano niyan, aking tinrabaho. Kumbaga ba, nag-rescue tayo. Ah, shoutout niya pala sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa aking channel, mga idol. At doon naman sa mga napapadaan sa aking channel, pwede nyo naman akong bigyan ng suporta mga idol. Paki-like at subscribe at saka pindutin nyo na rin mga idol yung notification bell para pag meron akong mga bagong upload, ma-notify kayo. Maraming salamat and God bless you sa ating lahat. Ito ang aking tunay na trabaho. Pag may pagkakataon, mekaniko tayo. Pero karaniwan ako ay isang driver dahil da, dati nakapokus ako sa pagiging mekaniko nung may helper pa ako. Ngayon kasi wala na. Kaya ano na lang ako, sideline na lang. Kung saan di na rin ako masyado tumatanggap ng malalaking trabaho kasi ang oras ko sa aking regular na trabaho ay mula Lunes hanggang Sabado. Pero minsan tumatanggap pa rin ako yung mga back-back cylinder head, ganyan. Yan, tumatanggap ako niyan kasi kayang-kaya natin yan sa maghapon. Maliban lang kung madadaan pa sa machine shop.
Mekaniko Driver Vlog mga idol. Shout out sa lahat ng aking mga subscriber, viewers, at sa mga walang sawang sumusuporta. Shout out sa inyong lahat. Shout out din kay Bicol Ako Vlog. Shout out sa iyo idol. Naway pagpalain ka ng Maykapal. Mga idol, baka kayo nagtataka bakit nililiha ko yung brake pad, ay bago naman yan. <clears throat> Ito yung paraan ko para mapanatili na makinis yung rotor disc. Kasi nakaengkwentro na ako nito, yung pag bago ang brake pad eh, hindi na nililiha. Minsan nagkakaroon ng tama yung rotor disc, hindi pantay. Kaya sa experience ko mula nung nineteen ninety-two, ito na yung patuloy kong ginagawa. Nililiha ko muna yung brake pad bago ko siya ikinakabit. Tapos nililiha ko din yung rotor disc o disc brake para siguradong makinis. Yan lang naman yun mga idol. Ah, simpleng-simple lang ang pagpapalit ng brake pad. Sa likod ito mga idol ha. Sa likod kasi yung harap nilinis ko lang, yung brake pad nun ay makakapal pa. Nilinis ko lang yun, di ko na yun ipakita kasi simple lang naman paglilinis. Ito lang kasi nagpalit ako. Actually bumili pa ako niyan, pumunta pa ako sa auto supply niyan para lang makakuha ko ng kapalit. Kaya ayan, bago ang brake pad, bago ang brake fluid. Honda C R V two thousand three model. Pero sabi ng may-ari, two thousand five model daw ito eh. Basta ito yung tinatawag na big body na Honda C R V. Yung unang labas kasi nito is small eh. Small body. Ito na yung sumunod, big body na. Big, big body na siya mga idol. Ah, sige mga idol. At maraming salamat sa patuloy niyong suporta. Sana ay patuloy niyo pa akong suportahan at sundan sa aking mga i-upload na video. Maraming salamat at God bless ulit sa inyong lahat. Huwag kayong magsasawa mga idol.
Na dahil din niya pala sa baha mga idol, nasira ang ano nito, uh, auxiliary fan, dalawa. Hindi naman siya sin nasira, kundi yung mga sakit niya kinalawang, kaya pinalitan ko rin.